Bilang pamamaalam sa taong twenty twenty-three, unang-una nagpapasalamat ako sa Diyos. At ngayon twenty twenty-four, bago natin simulan, may handog ako sa inyo. Unang-una, gusto ko munang balikan yung pagkakataon na ako'y unang lumusong sa Laguna.
Welcome po sa
Ano yon? Buwan ng uh, Hunyo, June twenty twenty-three. Galing ako rito sa Nasugbu, lumusong ako sa Laguna. Gumawa ako ng ano nun eh. Gumawa ako ng kapirasong vlog. At hindi ko alam kung ako'y magiging successful. Umalis ako dito sa Nasugbu. Pumunta ako ng Laguna. Gusto kong dalhin yung aking adventure sa Laguna dahil ang alam ko napakaraming palo sa Laguna. At kung ako'y nakakahuli dito sa Nasugbu, hindi ko alam kung magiging successful ako sa Laguna. Pero ganun pa man, papasalamat ako dahil buong puso akong tinanggap ng mga taga Laguna. Unang-una, nakilala ko ang mafia.
Dito tayo ngayon sa Laguna.
Ang Palos Mafia.
Sa pagbablog ko ng palos, marami akong nababasa sa mga comment section.
Sila, sila yung mga napakagaling mamana.
May nag-imbita sa akin taga Nagcarlan, Laguna.
Ang
So sabi niya, dito daw sa kanila, napakaraming palos. Naintriga ako kaya sabi ko sa kanya, total nasa San Pablo ako, dadayuhin kita. At anong nangyari, pinuntahan ko sila. At dito ko nga na-meet sina Kuya Unyot, si Kuya Tepong, mga hardcore veteran pagdating sa pamang pang panguhuli ng palos. Ang nakakapagtaka, hindi pala sila nag-YouTube. Sila yung mga underground palos hunter na talagang ang gagaling. Ito yung mga sasabihin ko sa inyo, mga veterano ito na hindi sila kilala. Ibig sabihin, gumagalaw sila. Hindi naka-broadcast.
husay. Marami silang alam na lugar. Sila yung nagbukas ng pinto sa akin dito sa Laguna para ma-access ko yung mga lugar o mapuntahan ko yung mga lugar na alam nilang maraming palos.
Dinala ako sa mga spot nila sa Nagcarlan. Nakakamangha.
Dinala nila ako sa Nagcarlan, dinala ako nila sa Pagsanjan, sa Cavinti.
Talagang isang tingin ko pa lang, tingin ko hindi ako masisiro. Matagal ko na pangarap makarating sa mga ganito. At ngayon nangyari. Natupad ang pangarap ko. <laughs> Watch out! Sa lahat ng mga nagsusubscribe ng Albert's Adventure, abangan ninyo isang ultimate igat hunting adventure gagawin natin dito sa bayan ng Laguna.
Dahil uh, yung spot ko sa Nasugbu, kumpara dito sa Laguna, napakalawak, napakarami. So nagsimula ako sa Nagcarlan, nakahuli ako. Nakahuli ako maliit. Pumunta ako ng Cavinti, nakahuli ako hanggang sa tuloy-tuloy na.
Natsyempohan yung magaganda. Pero okay na rin.
At mula June twenty twenty-three hanggang itong katapusan ng taon, at ito simula na nga ng twenty twenty-four, may handog ako sa inyo, may regalo ako sa inyo.
Pero hinahanap ko talaga yung monster. At dito sa lugar na ito,
Isa itong ano, documentary o isang intro na gagawin ko sa mga vlog. May ginawa na kasi ako dito previously. Gusto ko ipakita muna sa inyo. Ano yun, magiging, ikukumpara natin yung ginawa ko dati at yung bago ngayon.
Guys, malaki na naman ito. Oh. Uh. Uh. Swerte na naman.
Mahina na siya.
Ang laki. Siguro mga sampung kilo mahigit ito. Oh. Ah, guys. Oh. Nakikita nyo ba? Ito ang huli natin ngayon, guys. Dalawa lang. So guys, ito yung igat natin. Tinanggalan ko na ng lansa. Oh. After second try. <laughs> Isa tayo. Maliit lang. Buhay ko. Ano makahuli? Ako ng bato. <laughs> Positive, guys. May huli tayo isa.
Kung dati gumawa ako ng intro dito sa Batangas, eto, papakita ko sa inyo, sana magustuhan ninyo.
Happy week.
Panoorin ninyo. Welcome to my office.
Habagat na spot ito. Nandito mismo tayo sa Matakala Falls.
Oo. Siguro may sampung. Pero salamat sa Diyos. Kahit paano di tayo na.
Siguro mga ito. Ito. Ano? Isang sampu. Tingin ko dose itong isa. Tapos ito. Pero salamat sa Diyos. Hindi tayo nagbiro. <laughs> Humarvest na naman.
Salamat sa Diyos sa nagpa-vlog dito.
Ito Laguna, itong harvest natin, no? Isang limang kilo, isang tatlong kilo. Sir James, ano masasabi mo? Mga binalikan ko. Ito ang huli natin.
Maubos. Mga dumami sila.
Tingin ko sampung kilo na ito. Sampung kilo na ito. Mahigit na ito. Oh! Sobrang lalaki!
At muli, ngayon twenty twenty-four, pinapangako ko sa inyo sa awa tulong ng Diyos, tuloy ang ating adventure.
Sobrang bigat!
At sa lahat ng mga gustong imbitahan ako, sa lahat ng mga gustong puntahan ko ang inyong mga lugar, magsabi lang po kayo.
Yun yung mga kailangan ko kasi hindi naman ako lehitimong taga Laguna. Sabihin nyo lang, chat nyo lang, o dito sa amin, maraming ganito, maraming igat, maraming palos, pupuntahan ko po kayo. At pinapangako ko, itong, itong uh, taong twenty twenty-four, gagandahan pa natin. Tuloy-tuloy ang ating adventure buwan-buwan. May bago tayong spot na pupuntahan. At loobin sana, makahuli pa tayo ng mas malalaki. Salamat at welcome twenty twenty-four. Sama-sama ulit tayo. Samahan niyo kami sa Igat Hunting ni Albert's Adventure. Welcome to my office.